Para sa mga traidor dyan, watch this. Kaya nilang baluktutin ang tuwid. Kaya nilang gawing pula ang puti. Kaya nilang gawin ang short story na maging full-length movie. At kaya nilang gawin ang mga sarili nilang bida. At ikaw ang kontrabida. Tama. Yan ang katangian nilang yaman nila na hindi naman nila ikinayayaman, na hindi naman nakakadagdag sa pera nila sa bangko, na hindi naman nakakataas ng tingin sa kanila bilang mga tao. Sila ang mga taong kung lumaban ay patalikod, ayaw ng harapan, ayaw ng confrontation, ayaw na magkausap-usap, ayaw ng magkaharap-harap. Kasi malalaman at maliwanag pa sa sikat ng araw na hindi totoo ang mga kinakalat nilang mga kwento. Kung minsan ang tawag sa kanila, backstabber. Pero sikat sila sa tawag na traidor. Ayaw lumaban ng parehas. Ayaw makipag-usap ng diretsahan. Ayaw magkalat ng totoo. Mag-ingat sa kanila. Mag-ingat sa pakikisama nila. Hindi mo malalaman agad. Hindi mo mahahalata agad. Hanggang makarating na lang sa'yo na iba-iba na ang mga kwento. Kaya, huli na rin. Maraming nagtatanong sa akin kung paano ba i-deal ang mga taong ganito. Kung ano ang dapat na sinasabi sa kanila. Kung paano sila dapat pakisamahan. Ang payo ko, kung i-deal mo sila, kung balak mo silang kausapin at harapin, mukhang maraming ganyang eksena ang mangyayari. Kasi huwag mong isipin na last na yung pag-uusap nyo. Kasi kung ganyan talaga ang ugali niya, mukhang forever na yan. Ang payo ko, kung hindi naman totoo, huwag na lang pansinin. Pagantay na lang ng susunod na victim nila kasi pagsasawaan naman ng kinukwentuhan niya kung ikaw ng ikaw ang topic nila. Tama, mapapagod din yan. Magsasawa din yan. Traidor nga eh. Baka pag hinarap mo, baka madagdag ang kwento tungkol sa'yo na hindi naman totoo.
Talent nila yan. Magaling sila dyan. Tulad ng sinabi ko, <laughs> nandyan lang sila. Kaya mag-ingat. Ang iba, nagpapanggap lang na kunwari kaibigan. Yung iba nagpapanggap lang kunwari concern. Kaya mag-ingat. Bawat samahan, barkadahan, o kaya mga kaibigan, meron yan. Ano ang dapat gawin sa kanila? Isa lang, ipagdasal ang mga yan. Sabi nga sa Romans 1:30, slanderers, haters of God, insolent, haughty, boastful, inventors of evil, disobedient to parents.
God is always watching for everything. No one can escape from his observant eye.